Galing ng ilaw na yan, no? Gabi na, pero pwede pang dayain na ano, day effect. Diba? Saan ka ba? Pwede mo rin gamitin sa night effect. Ang malawakang setup. Ang taas na itong pwesto ko ngayon, guys. Oh. Oh, tignan nyo, may building sa likod ko. Ang taas, oh. Oh, diba? So, bababa na tayo niyan, guys. Kasi tapos na yung ating ano, pag-setup nito. Naitama na natin sa pagkakamali. So, kailangan na bumaba. See you guys. Babush. Ayan. Ayan yung ilaw kanina nating ano, nating sinet up 6K. Night effect na. Tara, maglagay tayo ng cookies sa 6K with blue. Let's go. Alright. Okay na. Aray ko pa. Ayun. 6K. Nilagyan ng blue para maging night effects. Yeah. So, ayun na. Ayun na yung blue na kinabit natin kanina, guys. Oh. Kasi nga night effect na. So, yung nagsasado yung cellphone ko. Galing kasi yun sa ilaw na ano, na street light na solar. Ang lakas, ang talas. Oh. Ayun siya. Ito. Oh. Yan. Yan siya. Pero yung ilaw sa shooting, ito HMI. Yung reflection na yan, eh, paano ba turo yan? Yung reflection na yan, ibabounce lang yan dun sa frame na 4x4 blue. Pero ang tama talaga nun, papunta doon.
Background. So yun, konting kaalaman sa Kuya Clotti na may konting kaalaman. May kaalaman ba ako?
有人。